Kapag ganito naman ka-cute ang mga nasa harapan mo, ay ewan ko na lang kung tumanggi ka pa. May baon nga pala kaming smashers dito sa hotel.
Pa.
At itong si Charlie ay tinatawag niya si Chino para mag-unboxing na daw sila.
At gusto
Gusto kasi niya ay sabay sila mag-open nitong smashers.
well
Well, sabay silang manonood kasi ako din naman yung pinag-unbox nila. So bali ito nga yung smashers sa Dino Island.
la may
Balot lang siyang plastic kaya naman ito't bubuksan na natin. Meron naman siya dyang easy peel kaso nung pinunit ko ay hindi naman nagdire-diretso kaya ito't para siyang itlog.
meron ang
Tagal na nga naming nabili to pero ngayon lang namin mabubuksan.
and pagkabiyak
Tara, ismash na natin. Biyak niya ay ito yung makikita nyo sa loob.
o
Diba ang daming laman?
What?
Open it.
This one?
Yes.
Open this one egg?
Yes.
Pinauna sa aking buksan ng twins yung maliliit na eggs.
ay
Ayan nga at nahulog pa kaya nag-crack na kagad siya pero ito yung laman niya.
so
Sobrang cute kasi sobrang liliit lang talaga.
an
Another mini egg ulit yung iniabot sa akin ni Charlie.
at
Bago pa nga ma-open, ayan, tumalsik na. And ito naman yung nakita namin sa loob ng egg.
so bin
Sobrang cute din. Binigay naman sa akin ni Chino itong isa pang mini egg and i-open na din natin. This time nga makakrack natin sa kamay kasi hindi siya tumalsik.
this and
And ito naman yung nasa loob. May isa pa palang mini egg kaya naman i-open na din natin itong natitira. And super cute din kasi ito yung laman niya. Tingnan nyo naman.
happy
Happy naman ang twins sa mga nakuha nila na maliliit.
and
And ngayon naman ay nagde-decide sila kung ano ba yung next namin na i-open.
madami
Madami kasing klase tsaka madaming packs dyan at iba't iba nga yung laman.
and
And of course, meron tayong dinosaur na kailangan buuin.
nawala
Wala nga sa isip ko at meron nga pala itong mga papeles sa loob.
and
Nandito yung guide tsaka yung clue kung ano ba yung makukuha naming dinosaur.
nandito
Dito din yung mga parts ng dinosaur na kailangan naming hanapin para mabuo siya.
meron pero
Meron nga din ditong scratch map. Pero dahil excited ang twins, kailangan na natin magtuloy ng unboxing.
so
Bali, ito nga yung mga nakuha natin kanina dun sa maliliit na eggs.
and
For now, itatabi muna natin sila kasi baka mawala.
What's that?
Smilodon.
Smilodon.
Woolly mammoth.
Woolly mammoth.
Isa-isa pa siyang niname ng twins kasi nga tuwang-tuwa talaga sila.
and ako
And alam nila yung mga names. Ako kasi hindi ako sure sa mga itsura ng mga yan.
next
Next na i-open natin is ito naman. Meron daw siyang laman na sand.
at
I-check natin kung anong part ng dinosaur yung nasa loob nito.
mad
Madali lang naman siyang i-open kaso medyo messy talaga kaya tinutulungan ko ang twins.
na
Nasa hotel nga kasi kami at baka magkalat naman dito.
to
Pagkabukas ko nitong plastic ay ito naman yung laman.
kon
Konti lang naman yung sand niya pero nandito yung buntot tsaka yung mga claws ng dinosaur.
and
And super ganda ng color kasi color red. Next naman na i-open natin is itong color green na plastic.
next at
At sabi naman dito ay meron daw dino foam sa loob.
hindi
Di ako sure kung ano ba yung dino foam kaya naman tara i-open na din natin. Kapag gusto nyo nga pala i-keep yung mga sand tsaka yung mga foam, pwede nyo siyang i-reuse.
kapag
Kasi ito namang lagayan niya ay resealable.
kasi and
And eto nga at nakita ko na kulay green yung foam niya tapos nandito yung head ng dinosaur.
mukhang
Mukhang kumakain na nga yung head ng dinosaur nitong foam. Kaya naman inalis ko na muna yung mga foam sa kanyang mouth.
kaya sig
Siguro ay nagutom na siya doon sa loob.
na
Napaka-satisfying nga din palang hawakan nitong foam. Ang sarap niyang pisil-pisilin kaya naman pinayagan ko ang twins na maglaro nito kasi medyo madali lang naman siyang linisin.
ang
Sunod naman ay itong plastic na may nakalagay na Mega Dino Egg.
sin
Ito yung pinakamalaki sa lahat ng packs at ito nga yung laman niya.
ed kaya
Kaya naman pala kasi nandito yung body ng dinosaur.
Ito lang yung laman niya, tsaka wala siyang ibang kasama sa loob. Yun nga lang, maya-maya napansin ko si Charlie ay nilalaro niya yung head tapos pinapakain niya ng sand. Nalinis ko na nga yan kanina at ngayon tinatanggalan ko na naman ng foam tsaka ng sand. May isa pa din ditong packet tapos inopen ko na din and ang laman naman niya ay pirate. Mahilig si Chino sa mga pirate kaya matutuwa siya dito kasi super cute ng laruan. Ginagaya pa nga niya yung sound ng pirate pag naglalaro siya. Simula din nung binigay ko yan ay hindi na niya talaga binitawan. Dinedma na nga din yung ulo ng dinosaur. Pwede nga pala yan ilagay sa mga dulo ng pencils. Hinayaan ko nga muna sila maglaro ng konti pero dito lang sa table. Kasi ito naman ay medyo madaling linisin. Tapos habang busy sila ay nag-start na ako magbuo nitong dinosaur. Yun nga lang, napansin ko kulang pa pala kami ng parts. Ang nakuha pa lang namin is yung body, yung head, tsaka yung claws. Ngayon, kailangan naming hanapin yung kanyang mga paa. Akala nga namin ay kulang, yung pala ay nasa dulo lang ng table. And mukhang ito na yung last part. Inopen na nga din namin and nakalagay meron daw tong slime. Ito talaga yung iniiwasan ko na malaro ng twins kasi pag dumikit to sa mga damit, mahirap na. Baka dumikit din sa carpet. Ay Diyos ko, maglilinis pa ako dito sa room. Kaya naman sabi ko ay ako na lang yung magtatanggal ng slime dun sa paa ng dinosaurs. Medyo malagkit kasi talaga to sa kamay. Kaya naman ayan, dinahandahan ko na din yung tanggal kasi baka mapunta sa damit ko. Glow in the dark pa naman yung slime na yan. Kung makikita nyo, sobrang kalat na talaga nung table. Kaya naman pagkatapos namin dito ay panigurado maglilinis pa ako nito bago kami mag-check out. Ang sarap nga naman laruin ng slime, yun nga lang nakakatakot kasi baka mapunta din sa kanilang buhok. Eh, ayaw pa naman ng dalawang yan nahawakan yung kanilang mga buhok. Anyway, nakumpleto na natin lahat ng parts. At para hindi na mas magkalat, inimpis ko na muna tong table para malinis naman. Meron nga din pala nito pero hindi ko alam kung para saan. And finally, eto at buo na yung ating dinosaur. Snarl nga pala yung name nitong dinosaur na to. And super cute kasi may fish dun sa kanyang binti. Yun lang, see you sa next vlog. Bye!